Aries, maging alerto ka sa mga sasakyan na dalawa ang gulong, at iwasan mo ang maging isnabero o isnabera para walang lumapit na bad energy sa iyo, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Taurus, umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, at huwag kang maglibre ng pagkain ng kasama para hindi ka makuhanan magswerte, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Gemini, umiwas sa pagbubuhat ng mabigat ngayong araw para sa kalusugan, at umiwas ka sa kaibigang lagi ang kailangan ay pera, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Cancer, kung magbibiyahe ay lagi kang maging alerto, maging s iyong gamit ng walang makalimutan, at huwag masyadong magtiwala ngayong araw, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Leo, maging mahaba dapat ang iyong ang pasensya ngayong araw, sa trabaho o sa pamilya, at huwag kang aayon kagad sa kagustuhan ng kausap para makaiwas ka sa suliranin, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Virgo, maging maingat ka sa pagtitiwala ngayong araw, kahit pa kaibigan, nang ligtas ka sa chismis, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Libra, ngayong araw ay umiwas ka sa tao lalo kung babae na magyabang ng kanyang pera, dahil baka biglaan kanya madalan ng problema, at maging maunawain sa mga kapatid, ang signos na mula sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Scorpio, maging maingat ka sa pagbibigay ng opinyon, lalo na sa trabaho o mas mainam ay huwag na, at umiwas ka sa mga matang gumagawa ng tukso dahil problema ang kayang maibigay sa iyo, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Sagittarius, maging maingat sa mga pagbabuhat ng mabibigat, at maging mapanuri sa pakikisamahan, lalo na sa masayang tao ay iwasan ang dapat, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw.
Capricorn, dapat ay may ugali kang strikto ngayong araw, para walang makalapit na mga magulang na tao, at umiwas muna sa mga inuming sa kalye, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Aquarius, ngayong araw ay maging maingat ka sa pakikipag-usap, lalo sa mga boss, o sa minamahal baka ikaw ay masisi sa mga biglaang mong masasabi maganda pa sa iyo ng maging matahimik, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Pisces, maging maunawain ka sa mga kapatid at magulang ngayong araw, at maging strikto ka naman sa mga tao na mahilig lang hingi ng hingi, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan.